So, what's up mga idol? Welcome back to my channel again and again and again mga idol. But anyway, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ang iba-vlog natin for today, eh meron akong papisa dito na Benjarong. So, gusto kong ipakita para at least ito for reference na din ng pedigree nung mga magiging Benja natin dito. So, ayan mga idol, papakita ko yung parents, yung pinagmulan, para maganda mga idol, para transparency sa lahat. Kasi ang Benja is kulay siya, Benjarong kulay po yun mga idol ng manok. Ha, so para malinaw lang po at malinaw sa lahat. Ngayon kung paano yung pagbe-breed na ginawa ko sa kanila dito, yun po yung share ko sa inyo mga idol. So para hindi kayo maligaw. Kasi pagka nag-stick lang tayo sa sa ang Benja, ang kulay ng Benja ay ganito, ganito na, hahanapin mo ganito, ganito na. Tapos nagbe-breed ka, pure Benja yung nakuha mo, nakikita mo ba't may ganitong kulay. So walang problema doon mga idol. Yan, kaya yan ang ipapaliwanag natin for today para malinaw lang po sa lahat, para hindi kayo ma-disappoint or mawala ng gana sa pagbe-breed ng Benjarong. Maganda siya kasi exciting siya. So depende lang sa tao na meron kasing mga issue lang ang gusto nila mga idol, kaya hindi maganda yon. So isa yan sa ipapaliwanag natin para at least sa mga gustong mag-hobby tapos nawawalan na ng gana, eh mas maganda mga idol, panoodin nyo tong vlog na to. Kaya tara, let's go! So eto, simulan natin mga idol. Ngayon, simulan muna natin sa mga unang breeder ko ng Benja. So dahil andito na, eto mga idol, etong cock na to, simulan natin dito. Eto pong cock na to mga idol, eh galing kay Sir Marvin Arceo. So island born po siya, nag-import siya ng dalawa, hindi ko alam kung anong line. So binili ko yung isang long leg. So long leg lang etong uh, breeder natin na to mga idol, etong Benja na to. So ayan, kung makikita mo mami, pwede sigurong ilapit yung camera para makita. Hindi, dito sa loob po. Ayan, kung makikita nyo mga idol, ayan. So ayan yung island born ko na breeder ng Benja dito na isa. Ito yung gamit natin breeder. Para at least nakikita nyo lang mga idol ha.
Second mga idol, eto yung uh, blood nung kay Sir Rex. Kasi eto, yan lagi ko nang inaano na nakakuha ko ng Benjarong na hen kay Sir sa kay T-Rex line. So eto, yan yung unang-una. Kaya lang eto mga idol, hindi na eto yon. Hindi na eto yung nabili ko. Kasi yung nabili ko sa kanya mismo, nalason yon ng pang-spray ng manok. Kaya hindi na ito yung hindi na ito yung ano, hindi na ito yung original. Ito is palahi na natin to mga idol na binak to mother natin sa kanya. Kumbaga siya na yung naiwan na copy paste ng color niya, pero hindi na ito yung pure na T-Rex line na Benjarong na kinuha natin last time. So hindi na po yon. Palahi na po natin yon. So ito, ito yung ano niya, yung pinaleader natin dito. So ito mga idol ha. Ngayon silang dalawa muna yung pinag-mate natin. Kaya, kaya lang medyo nahirapan nga ako kung napanood nyo din sa mga previous na mga vlog natin. Hindi siguro etong ilang beses akong nag ano sa kanila, hindi nakakapagpalahi. Pero meron silang palahing isa mga idol, ipapakita ko. So yan ang ipapakita kong isa, yung naging palahi nilang dalawa. So yung pinakita kong dalawa na yon mga idol, sila yung pinaka foundation ko na una dito ng Benja. So yung isa is pure island born kay, kay Marvin Arceo, yung cock. Ngayon yung isa naman, eh, yung naging back to mother na nag-copy paste ng hen na nakuha natin kay Sir Rex. Kaya yung, yung ano nun, hindi island born yon, R plus line na yung nakuha, nap, napalabas kong kulay na yon mga idol. Foundation kay T-Rex. Para malinaw lang mga idol, para pag may nagtanong, eh, eto na po yung kasagutan. Para kumbaga pedigree to mga idol ha. Ngayon mga idol, silang dalawa pinag-mate ko. Ang tagal kong siguro ilang limlim, laging namamatay yung sisiw, may fertile namamatay yung sisiw, hanggang sa nakaisa ko. Nakachamba ako ng isa mga idol. Eto. Etong isa na to. So, ayan. Eto. Halika dito. Kita ba, mami? Pa-zoom nga. Pa-zoom. Kita? Kita siya, ma'am. Etong isa na to, ang parents, eh yung naunang dalawa. So, hindi tayo malilito. Ngayon, eto, short leg na po ito, mga idol. Ha? Para hindi po tayo malito. Short leg po yan. Kasi yung nanay na to, short leg. Yung tatay, long leg nga, yung nakuha natin kay Sir Marvin. So, eto siya. So, kumuha ng kulay. So, Benja kulay na to, mga idol. Huwag kayong malilito. Ha, sa lalaki, madaling makita. Sa babae lang nagkakaproblema eh. Kasi parang kakulay talaga ng silver duckling kahit i-google mo eh. Malapit. So, ang sinasabi, hindi, mamaya na natin i-discuss. Pakita lang muna natin yung pedigree na pinagmula nung Benja natin dito. Pagka, kaya pagka may sumulpot, so, hindi na mag, eto na yung kasagutan. So, eto siya. Eto mga idol ah.
Kaya ito, eh, hindi ko masasabi na, na pure Thai, eighty percent Thai or ano, ang masalang masasabi ko to, I'm proud Philippine breeder of Chabo. Ito yon. Siyempre, yung materialis natin, tatanawin pa rin natin yung kinuhanan natin. That's why, yun yung sinabi ko. Pero I proudly present myself na ito is palahi natin, produkto ni ArPlus. So, yon mga idol ha. So, para wala ng ano, produkto ni ArPlus, sasabihin na lang natin ha. Okay. Pero yung foundation niya, ayun nga yung sinabi natin. So, yan. Ngayon mga idol, uh, meron pa tayo ngayon dito na bagong breeder na nanggaling naman kay Searching. So, pure Bangri line na cock tsaka hen. So, ayan, papakita natin. Ando naman yon. So, pupuntahan natin doon. So, before tayo sa pinaka-latest yung galing kay Searching na breeder natin dito na Bangri line, uh, may i-explain ko pa din muna itong isa pa natin dito kasi meron tayong palahi ulit dito ng Benja, Benja color na ang father yung galing kay Sir Marvin. Ngayon, ipinair ko lang siya sa hindi naman Benja color pero mataas yung blood ng Benja. Etong hen na to. Nasabi ko mataas ang blood ng Benja kasi makikita niya, ayun oh. Hindi siya Benja color mga idol ha. Hindi ko alam kung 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 written or ano yung kulay na to. Pero lilinawin ko po, hindi siya Benja. Pero yellow legs yan mga idol. Blood nung kay T-Rex. Parang anak na nung anak nung kay T-Rex to. Ganun na, medyo medyo ano na. Tapos yung parang yung nilaro ko kasi yung pagbibreed ng Benja mga idol eh. Kumbaga yung mga anak nun, tas yung apo, yung ano, sila yung pinag-prepare ko. So hanggang sa, kasi kinukuha ko nga yung kulay, pinababalik sang nag-iisang breeder lang tayo dati, di ba? Nagsimula lang sa hen eh. So yun, nakapagpalabas nga ako ng kak, dalawa, namatay lang parehas eh. Gamit lang yung isang inahin lang eh. Binak to mother ko lang, napalabas ko mga idol. So ayan. Ngayon, eto. To. Tingnan nyo to mga idol. Medyo iatas mo na lang mami camera. Eh ano, hindi po siya Benja color. Written yata o ano. Ayan, pero green leg siya. Ayan o, nakuha niya. So, tapos yung ulo niya, ayan o. Yung pagka, ano nung Benja, nakuha niya. Ayun o. Pero hindi po to Benja ha. Nililakol, nakulay, hindi po. Kasi five color. Pero pasok nga dito sa five color eh. Kaya lang, yung nasa Thailand, hindi po ganito. Ngayon mga idol, ipinaris ko dito mga Melika.
Do. Para malinaw na malinaw na malinaw. Pinagpares ko sila mga idol, ha? Silang dalawa. Isang blood ng Benja na medyo mataas yung dugo. Hindi ko na masasabi kung ilang percent. Hindi natin masusukat yung percent sa dugo na yon mga idol. Hindi mo masasabi yon. O, eh ngayon, tas ayun yung father. Ngayon, mami, ipatras ka ulit. Or baka kita naman. Hindi, mas maganda sa ano ma'am. Diyan, dito. Yan, kukuha ako ng anak. Ayun, kumita, luminaw. Ayan yung tat ayan yung tatlong anak. Diba? So, Benja color. Ngayon, antayin pa natin kung yung pattern niya magiging mas maganda. Diba? Magiging mas maganda. So, malalaman natin yung pattern, yung stance papalaki. So, sana may maging lalaki man lang. Pero okay na din na maging babae kasi meron nga tayo ditong bangri line na babae, na lalaki. So, ayan. As a breeder po kasi, mga idol, as a breeder, parang sa Thailand, parang sa Thailand, nagbi-breed din sila doon. So, syempre, dis, may, dis, may kanya din, kan, sarili din silang diskarte, kukuha din sila ng breeder din doon, kung sino yung magaling mag-alaga ng Benja doon, and then, didiskarte din sila. Ngayon, ang ginagawa ko ngayon dito, parang sa mga white natin dati, pupuruhin ko yung kulay. Yung kulay, mga idol, ha. Kasi meron kasi yung, baka maano kayo, yung, yung island born, yung ano, yung sa atin, hindi ko na masasabi na, na ano to, na pure na island born, na ano, yung mga palabas natin. Kasi nga, tayo na yung breeder dito. Kumbaga, tayo na ngayon, tayo na yung nag-process sa kanya, pero sa kulay din niya natin kinukuha. Ganun kasi, kaya masarap maging breeder ng chabo, mga idol. Kaya, kaya yung mga breeder, naintindihan nila yan kung paano nila, parang sa Texas kasi yan mga idol, kung paano nila pinalalabas yung mga winning line nila. Sa atin naman kasi dito, kulay lang pinalalabas natin. So, mas madali. So, kaya, pag may, kunyari, may bibili sa akin, o kunyari, lumaki na, may bibili sa akin ng, sir, pati nga po ng Benja mo. So, papakita ko yung kulay ng Benja. Yung kulay. Dapat yung kulay nun, Benjarong yung kulay. Ngayon, pagka hindi Benjarong yung kulay nun, sasabihin ko. Kunyari, uh, mas malapit siya sa Talisay kasi malapit talaga yung Benjarong sa Silver Duckwing. Sa hen, sa hen. Doon kasi nagkakalituhan. Kasi sa cock, kita mo agad the Silver Duckwing or, or red yung ano. Pag wala yung pattern niya ng Benja, eh alam mo na agad na ano yon. Pero, lahat nga ng nilalabas, kahit pure ano, kahit pure island born na nagaling sa ibang bansa yung ano, meron lumalabas. Alam nyo kung bakit? Kasi ikinroses din nila dun sa Thailand yun, mga idol. So, as a breeder, puruhin mo na lang ikaw, yung kunyari ako, pupuruhin ko yung sa akin sa kulay. Para ngayon, sa Pag tumagal, puro Benja na talaga nilalabas. Kaya lang may throwback. Meron talagang lalabas na ibang kulay. Meron nga, meron nga, lumabas white eh. White tapos green leg na experience ko yan. So ganun po yung exciting bilang isang breeder ng Chabo. If gusto mong maging breeder ng isang Chabo. Hindi po yung, eto, pasingta, pasintabi po sa ano, hindi po yung yung aanuhin mo yung ano, yung yung kulay, i-issuehan mo yung kulay, i-issuehan mo yung ano, yung ganito, yung declaration po nung parents, yung pedigree pinagmulan. So yun po yung titingnan natin. Ngayon as a breeder, dahil gusto mo yung kulay na yon at binili mo yon, magpapaproduce ka na nun. So as a kumuha at as a gusto mong magsimulang buyer, dahil al nakita mo naman, bago mo kunin manok, nalaman mo history ng manok, nasa sayo na yon. Ngayon, huwag kang magugulat pag biglang may lumabas na ganitong kulay, na gano'n. Kasi manok po yan, mga idol. Manok po yan. Hindi, alam ko sa Texas, puro nila eh. Pag mga puti, pula talaga, pula talaga, puro pula talaga nilalabas. Kasi ganun nila na puro yung manok nila. Kaya ngayon, ganun yung ginagawa din natin dito kay ArPlus Coop. So, yun po ginagawa natin. So ngayon, uh, nung una, sila pa lang yung gamit nga natin na breeder ng Benja. Eh, merong isang mabait na breeder na nagbigay sa atin ng pure ba- Bangri line na island born na Benja na isang pares. So ngayon, sila naman yung ipapakita natin dito na siyang additional na breeder natin. So yun mga idol. So ngayon, mga idol, ito yung Benjarong natin na galing kay Sir Ching na island. So kung nakita mo nga, hindi ganun din ka-perfect yung ano niya, oh. Yung pagka-Benja niya, oh. Di ba? Pure island born yan. Kaya kung pag-uusapan po natin kulay ng Benjarong, eh aabutin tayo hanggang bukas, hindi pa rin natin na napupunto yung pinaka-perfect na gusto mo. Kasi kanya-kanya tayo ng gusto. Pag, pag pina, pero sa kasi makita mo maganda yung ano, yung yung kulay, makita mo agad kung maganda yung ano nun, yung pattern nun. Kaya lang may meron kasing masyadong perfectionist pero hindi naman din ganun mo makikita sa kanya. Kumbaga, kumbaga nasa sa atin na yon. Kaya ako power power of the eye na lang natin eh. Kung ano yung maganda sa'yo, yung bilhin mo eh. Di ba? Hindi yung sa sinabi mong maganda sa kanya tapos ang tingin mo hindi ka naman nagagandahan. Di ba? Kaya ako nung namimili ko ng chabo, yung nagagandahan ko sa mata ko, yung kinukuha ko dati mga idol. Dole, merong nag merong nagdi-dictate sa akin pero hindi ako nag-ano, nakikinig. So, yun mga idol, inaalam ko lang yung bloodline para sigurado. Kasi importante yung bloodline. Para hindi ka baka mamaya, hindi naman pure chabo pala yung nakuha. Ngayon, ito yung hen mga idol. Oh. Ayan, ito yung hen. So, ito. Itong hen na to, iitlog na din to. Itong cock, may anak na to mga idol. So, may anak na to. Papakita muna natin yung anak nung, nung cock. So, ayan.
So, ayan. Going back mga idol, going back po tayo. Ito may pagka-light nga. Itong kay Sir Ching na to, na lalaki, may anak na. Ito. Tawagin ko na lang po siya ng R plus Benja. Kasi yun nga. Oh, hindi. Kasi hindi. Kasi baka may nanonood na parang T-Rex line na Benja. So, hindi pure island born yung inahin. So, para malinaw lang po. Ngayon, etong island born na galing kay Sir Ching na to, may anak na dalawa mga idol. Ayun, oh. Kaya lang parehas long leg. Pakita mo nga mami, dalawang anak. Ayun, oh. So, ayan. Ayan po yung anak na niya mga idol, ha. Anak na po niya yan. So, ayan. Ito po yung, eh, yung parent. So, probably, yung ina, yung anak nila na yon, hindi na po, ano yon, island born. Hindi na po. R plus product na po yon. Diba? So, hindi na po siya ano, galing, uh, ano na po siya, hindi na siya pure. Kaya pagka may nagtanong at may nagkaroon ng Benja dito, huwag na po kayo magtatanong kung pure island born dahil hindi siya pure island born. Pero pwede rin tayo mag pure island born kasi eto, tsaka yung inahin, kasi may inahin din tayo. O kaya kahit dito natin ipares kasi island born din dito. Island born pa din tawag. Pero para sa akin, ah, uh, hindi na para doon. Parang tingnan mo na lang yung itsura nung manok ko and then doon na lang natin siya pag-usapan. Ngayon yung pinagmulan, etong vlog na to, at least naipaliwanag ko na at naipakita ko na yung pedigree. So, kung paano ko ginawa at kung paano nangyari. <laughs> Munti kang mahulog yung cameraman. So, ayan, tingnan mo, pagtabihin din natin itong dalawa, oh, yung Marvin Arceo at kay Sir Ching. So, ayan. So, ayan sila mga idol, oh, di ba? Mas lighter yung isa. So, ayan. Sa lalaki kasi, kitang-kita mo. Eh, sa babae, pag pinag, ano mo, ang hirap anuhin eh. Pero hindi, ipapakita ko din mga idol, ha. So, ayan. Ngayon, ipakita, hindi, i-ano muna natin, napakita ko na pala yung magkatabi, yung dalawang inahin na Benja. So, ayan. So, ang island board natin dito, tatlo. Ito, ito, saka yung hen nga po na yon. So, ayan. Ngayon, ito, dito na natin pinares. Ayun yung anak niya. So, lalaki yon. Ngayon, silang dalawa din, may anak, yung nag-iisa naman doon. So, yon mga idol, ha. Para hindi po tayo malito sa Benjarong ni R plus. So, ito na yung pinaka-pedigree niya, itong vlog natin na to. Kaya, pag dumami yan, ang titingnan, ang papakita ko na lang sa inyo dyan, yung manok. Pero yung pinagmula ng mga manok natin, eh, eto na. Sesend ko na lang sa iyo itong video natin na to. So, yun ang pinakamaganda, di ba? Pedigree. So, hindi ko nasasabihin niya na pure Thai, pure ano, basta yan, Thai blood na yan, at R plus. Siyempre, kung proud yung mga Thai blood na pagiging, sa pagiging breeder nila, proud din ako na breeder ako ng Chabo, di ba? So, ganun lang kasimple. Ganun ko lang ina-wini-way Yung pagiging isang breeder ko ng Chabo mga idol. So yan. Ngayon, syempre, mamili ka dito. Dahil breeder tayo, etong mga, di ba yung mga nauna nat, etong mga anak nung galing kay Sir Rex na Benjarong, yung mga naging anak dito nun, ipinaparis ko ngayon dito mga idol para hindi siya mag-inbreeding masyado. Baka kasi in the long run, may biglang lalabas na mas magaganda dyan. Di ba? Hindi natin masasabi yan. So, yun yung aabangan ulit natin kay ArPlus. So, ito yung ginawa ko. Tingnan natin magiging resulta. Di ba? Kasi ako, confidence ako kasi alam ko na eh. Nasa four years na din tayo nagbe-breed eh. So, meron naman na din akong napatunayan. So, kumbaga, yung sineshare ko is yung experience ko na lang sa inyo mga idol. Kung paano ko ginagawa. So, yun yung kainaman naman doon. Hindi ako madamot sa experience. Hindi ko hindi ko itinatago yung pinagmulan ng manok ko tapos biglang naging ganito na lang yung manok. Kumbaga, hindi ako i-dinideclare ko, may declaration lahat pinagmulan, lahat ganito kung paano ko ginawa. So, yun ang maganda. At pinakamaganda, naka-video recorded po tayo mga idol. So, yun po ang maganda. So, ayan. Ngayon, eto, eto, uh, back to mother, lumabas na to mother din to. Ito yung mga huling back to mother kong inahin na galing kay T-Rex. Tingnan mo, nakabuka yan eh. Ano, nakabuka oh. Oh, ayan oh. Oh, back to mother ng Benjarong to. Yan yung pinakalas na inahin ng kay Sir Rex. Yan yung pinakuli. Ipi, et siya ngayon yung asawa niya. So, pinagpares ko sila. So, yan, ha? Sila ngayon. Oh, di ba? Benja project yan. So, pag naglabas ng pula, sa pula ko dadalhin. Pag naglabas ng Benja color, sa Benja color. So, yon. Ngayon, yung inahin, mga idol, so, ganito lang yan. Kasi pinagaganda mo yung manok eh. Gusto mo, gusto mo, yung mapapalabas mo, magiging mas maganda siya sa parents eh. So, ganon. Ngayon, etong inahin, ayan, yung inahin na, na kay Searching, ipinaris muna natin dito sa back to mother din niya ng kay T-Rex. Kapatid niya yung nandun, yung inahin. So, ayan, pula yung nilabas niya. Kapatid niya yung namatay ko na mas malapit na kulay na kaya lang namatay na kasi. So, siya na lang yung gagamitin natin kasi yung blood mas mataas. So, abangan natin kung ano yung lalabas sa kanila, mga idol. So, ayan, ganon. Ganon. At least, declaration natin sa pagbe-breed, ayan, nakikita nyo, sinasabi ko. Kaya ngayon, pagka meron akong pinost or uh, after mga four to six months, may lumabas sa akin na Benja na itsura, ganon. Sasabihin ko na lang kung alin dito yung naging parents nila sa inyo, ganon. Tapos ma- kayo na maghusga nung ganda ng manok. Kung magugustuhan niya siya o hindi. Diba? So, ganun lang ka-simple mga idol. Ngayon, pagka sa inahin, kasi nagkakaproblema po sa inahin, uh, makikita mo kasi yung kulay nun, huwag niyong masyadong Ah, uh, ano tawag sa ganito? Huwag mong masyadong yung prepare, yung ano yun, parang masyado mong pinipino o masyado mong inaano yung kulay. Huwag mong masyadong ikon yung kulay kasi tingnan mo yung parents and then sa produce mo, dun mo na lang siya i-ano, i-handle kung paano mo siya pupuruhin at mas mapapaganda yung kulay. Kasi kung iisipin po natin yung kulay ng sa Benja, especially sa hen, itry mo i-google po yung silver duckwing, tapos tingnan mo yung nakikita mo sa Benjarong natay. Lalo na kung bago ka, hindi ka naman specialist ng kulay ng manok para pagkita mong ganun, eh, nakita mo na agad, ma- makukonfuse ka, ay, silver duckwing nga to. So magkakaproblema ka talaga ngayon sa binilan mo kasi ay, ganito pala, oh. Which is naipaliwanag na nung seller yung ano, yung yung pinagmula ng manok niya. So kumbaga lalawakan lang yung ano, yung kwan. So pwede mong kumbaga ano na lang yon, respect na lang sa bawat isa mga idol as a breeder ng Chabo. So ayan mga idol. So at least uh, very clear yung paliwanag natin at sana lawakan lang natin ang unawa natin. So as a breeder ng Chabo, you should be proud as a breeder. So yun lang, uh, mas maganda mga idol, uh, talagang iaano natin ang ang i, ano tawag dito, in a nice way natin pinapakilala yung Chabo. So mas maganda po yun para mas maraming magkagusto at ma, ma, mas maraming maengganyo na mag-alaga ng Chabo, di ba? Kaysa mas maraming ma-disappoint. At least babalance natin, i-explain natin, na-i-explain natin dito sa vlog natin para walang ma-mislead, di ba mga idol? Kasi ang sistema kasi pagka kasi sa sa Chabo world po kasi pagka napasok ka, mahahati kasi sa dalawang grupo yan. So meron kasing pag dito ko napunta, dito, dito ko napunta, pagkagalit ng isa to, kagalit ng isa yon, ang bago-bago mo, newbie ka sa pagchachabo, nakikipag-away ka na. Later on, mawawalan ka na ng gana. Kasi ba't ganito, ang gulo pala, nai-issue ko na. Dapat mga idol, ito advice ko sa mga gusto magchabo, ang gagawin nyo lang po is pipili ka ng manok na gusto mo sa legit breeder. Ngayon, i-enjoy mo na lang, wag kang, pag, wag kang papanig sa kahit kanino. Parang ganun mga idol. Mas maganda tahimik ka na lang na nagbi-breed. Uh, basta gusto mo yung, yung ipapakita mo lang yung manok mo. Ngayon, hayaan nyo na yung tao yung humusga, ganun. Ngayon, kung may pupo na, ade, okay lang. Wag mo na lang silang seryoso, yung ganyan pansinin. Kasi sila yung sisira ng hobby natin.
Lalo na kung bago ka. Kasi sa chabo talaga medyo madugo kasi ang mahal ng presyo. Biruin mo isang manok, fifteen mil. Isang manok, twenty, twenty thousand, twenty-five thousand, ten thousand, di ba? Kaya pagka, pagka yung iba, sa five thousand nga, sa three thousand, nagugulat pa eh pag binibigay ko yung presyo eh. So, yun, ganon. Kaya, as uh, ano, marami kasing na ano dyan, na na kukuhan dyan, na bibik, na bibiktima or akala nila biktima sila, nung pala hindi naman pala. Na may nakausap lang na ganito and then nung pala magkaaway yung dalawang breeder na ano, sinira na yung isa. So pangit po yung ganun. So ako, ang advice ko sa mga gusto ngang magsimula is tumingin ka ng manok, yung maayos kausapin, entertainin mo. Yung hindi maayos kausap, eh kasi meron din hindi ma- meron kasi din breeder na hindi maayos kausap. Huwag kayo doon. Mas mainam yung mas maayos kausap. Kasi as a, ano, kasi ako as a marketing professional din, i-ano na natin. You know how to handle, you know how to to talk with person. Kasi hindi naman makakabili ng manok ng nakatambay lang sa bahay na halagang ten thousand. Ang nag-i-inquire sa yung manok, hindi mo alam, doktor pala, abogado pala, business owner pala. Tapos sasabihin mo, wala kang pambili ng manok. Huwag po ganon. So, hindi natin alam kung sino yung sasabihin mo, barat siya. Di ba? Siyempre, let, let represent our breed in a nice way para sa mga tao na nag-i-inquire sa atin, eh, ano, uh, hindi po sila maano, hindi sila malito, and then yung professionalism mo as a person, andun pa rin. So, para yung respeto is hindi siya mawawala. Hindi yung parang bumili ka lang ng isang ganito, tas okay na. Hindi po ganon mga idol. Ha, hope sa mga nanonood sa atin, eh medyo nauunawaan nila yung ibig kong sabihin <laughs> mga idol. So, ang dami ko na naman naikwento, pero at least, di ba, naipapaliwanag po natin dito sa vlog ni ArPlus. So, yan. Kaya, sa mga ano, yung nanggaling na nakap, napanood ako sa YouTube, tapos nakikita ko sa group na nakikipag-away na, uh, ang maipapayo ko, sir, kung paano mo pinanood at kung paano yung ginawa ko sa mga ano, na huwag kang papanig. Magmasid ka lang. And then, enjoy mo lang. Ngayon, pag may nagustuhan kang manok sa kabila, bilhin mo. Or dun sa kabilang side, may nagustuhan ka, bilhin mo. Kaya lang, sa negativity, iwas na tayo doon. Ganon. Tapos, i-enjoy mo lang yung hobby mo. Kasi mawawala na yung passion. Yung passion and yung hobby, mawawala na yon mga idol, ha? Kaya yan, sa patuloy na sumusuporta sa akin, alam niyo, sa totoo lang, magpapamigay ako ng mga manok.
In the right time. So, antayin nyo lang yan mga idol. Magpapamigay ako in the right time. Lalo na yung nakakuha sa akin ng madada, ng mga, na, mga nakakuha na sa akin, mga taga Mindanao. Later on, bibigay ko na lang po sa inyo yung manok ko. So, ayan mga idol. Ha? Kaya, hopefully, marami na naman akong na-share sa inyo based on my experience. Hindi po ako gumawa ng kwento at may patunay po. So, yung kasi dapat may patunay sa mga sinasabi. So, yun mga idol. Ha? So, ayan, hindi pa pala ako nakapagpakain mga idol. Ang dami ko na namang sinabi. <laughs> But anyway, at least I'm just expressing my feelings and how, how, kung paano natin, kung how, how, as a breeder of Chabo, how as a person, as na breeder. Ano ba yan? Hindi ko na maano yung English ko mga idol. But anyway, yun nga mga idol. Uh, hopefully, uh, na, na nakapag ano ulit ako ng mga idea sa inyo. Maraming salamat at hindi pa ako nagpapakain, nagpapakain na ako. Don't forget to like and subscribe po dito po sa YouTube channel natin. Uh, I'm planning to upload din sa Facebook. So, yun. So, yan. Papalo naman po ng vlog natin. And, ayan. Maraming salamat. God bless and always take care mga idol. Oh. Meron na naman akong white. Oh. Ang pagbabalik ng white ni ArPlus, oh, mga idol. Oh. Ito yung B B R project. Oh. Oh. Diba? Yung pa, oh, isa yung lemon. Oh. Mga idol. Oh. Ganda to. Oh. So, ayan. But anyway, maraming salamat. See you on my next vlog po mga idol. Bye-bye.